twenty twenty-two.
Bagsak ang ekonomiya ng bayan kong sinta. Milyon ang walang trabaho dahil sa COVID na ito. Idagdag mo pang West Philippine Sea, mga bagyong matitindi, kawawa ang bayan, kawawa si Juan. Mabigat ang problema ng susunod na Pangulo. Kaya ang piliin nyo dapat ay may talino, may kakayahan siyang mamuno. Busilak ang kanyang puso para sa inang bayan, inang bayan. Ang presidente ko'y may utak, may paninindigan. Siya'y tunay na leader, may bayag at matapang, may prinsipyo, may puso at damdamin sa tao.